Netizen is a wife of an ETS worker dito sa Korea.
Mga antag pan.
Tapos, syempre, mahirap yun, LDR eh. Nasa Korea yung husband. <laughs> Tapos malalaman <laughs> ng Pinay wife na nasa Pilipinas, <laughs> nasa KTV yung asawa. Eh, di ba, mga Koreana, mapuputi, glass skin, ganyan. Although, hindi naman lahat ganon. So, yung tanong niya, maganda ba? Sexy ba? Alam nyo, tayo mga babae, <laughs> halos pareho ng mga nasa
Asa mo ra sa duty mo?
Ego, ano lang yung lalagkot na lang mo.
Ah, day off niya. Tinanap ko, ibang duty. Hello guys. May hapon. Naa mi diri sa
Inlan man di ka unod day para prituhon lang kay di man ka mukaon og paksiw. Ay sa
Good.
Wa kay sa ba. Goro kay maang kuan day. Ihuwat na nato ni kay
Yun, ayaw sige og charge na yun kay basig mo na. Ingon man nagsikan may ko makaon na.
Okay. Kuan diha. Para Sprite bitin. Sige, gutom ko. Kasi mo na
Na.
Ano ana?
Gi Ha? Kumot-kumot sayo.
Di masakir. Masakir.
Te, giapinan pa ni nimo diri pap kanang bond paper tiya.
Ay, makuha naman na day.
Pwede, day.
Ay, lain man mapilit.
Di man.
Pilit sa tubig.
Di man, di na nako sa ang uban man gud maghugas isod man gud nga basa.
Ako di ko musod.
Ako di gyud ako basa.
Maugod sa
Ani ganun ani.
Ala, di unsa man tayo.
Nindot kay wa kay sinunog ang bugas de kay atong
Wa jud. Magsunog.
Aw, nam ni bugas masunog ko bi. Tambal man na.
Kamot ko na away away kayo na sa
Ikaw magsunog.
Hala oy, nakuha naman pud ko diri.
Ulit kita daw daw katawa ba kato bang nag-ulit.
Unsa?
Imong gipili
Pag makatawa ko, ulit ko katawa na
Ah, di ako man ang
Ano
ko.
kuan na.
siya? Mani lagi ni.
Oh, sobra pa nagbinhor.
Apa sa biyaan na Pero
Niadto mo sa adlaw.
Tunga na kilo dahil.
<laughs> Niadto mo sa adlaw ko na.
Ay, makadato sila sa ilang ayuda nga bugas baha.
Dugay naman lagi.
Wagi wagi ato si Ryan ni si Kikin, dili gid ko tumasangit timing uba ng motor rin ko atay daghan ng magulang Kikin dapit may lang gasto karon daw panguha mo kwarta ba.
Makapili pa tag bugas sa merkado, no? Kami mga sa merkado, mura na lang ko anang butang niya.
Kami naman maglabay ang mga
Pag ito sa iyo kangan pag abot ko dito ko nila nang giinom na Ryan to di ay.
Nakita mo atong mga santos nga gipandugmok?
Ang pagkabuntag na to.
Wa.
Ay, ko na og tan-aw anang mga kuan.
Yabag kaayo tong Pero oy maka ikuan sila maayo oy kay yabag og ang ilang
Kapoy kay na sila. Oh.
Kani muli ko kani impas Magduhog na.
tinuhuan ba og lahi sila tinuhuan, irespeto nilang tinuhuan sa Katoliko di kay ilang pandugmokon ng mga santos kay kita nagkuan ra man
Nagiging bahala niya.
Pag
ta sa buhi nga Ginoo og ni-exist man ginas Mama Mary sa una og si kanas kanas Joseph kanang mga santos ni-exist man sa una niya ato na ato kuan na replika ra na siya wa kita nagsamba-samba og mga Diyos Diyos kay kanang ang atong gipakadak-an si Hesus Kristo man gyud.
tulo na ako ko ako ang sa kwarta. Dili gyud tayo na Ay, ikaw.
Pero ato po na silang gitagaan pero gidadayeg po lang ato sila.
Pati ako ra ang
Kay inahan ba na sa ni Jesus Christ. Sus, gipampulpog ka na yung batasan. Si Cindy man ganito yung nagkuan. Chan?
Hmm?
Si kuan to nagpost uy, si Cindy. Nga gipampulpog ang mga kuan. Nya. Daghan kay mag-ingon-ingon ba nga ay namo sige og kanang celebrate anang inyong kuan uy kanang kapistahan sa Lapu-Lapu magbuot man sila uy.
Asa naman tong duha?
Kasud, dadara ba tong charger?
Audrey!
Ara ara nila.
Di ba kanang kasi mag-charge rin ha.
Chip.
Dot ako sinunog ang mga to.
May nagtanong, maganda ba yung mga babaeng nasa KTV? Tinanong ko din yun sa asawa ko eh. <laughs> Nag-iisip ako, ano kayang ginagawa ng asawa ko? <laughs> Kailangan niya uminom ng gamot.
Yanak.
Have a nice day.
Bungol ra ba na nanay kuan diri nga makadungog siya.
Laba-laba ako.
Ah, na siya kuan.
Gali hearing aid ka nang mura siya ana ra siyang buhok ba.
Mo ba? Yan anak nga babay. Hala.
Si Ina ug si John. Gagmay pa kaya sa una.
Ya, bana.
Kay Alex, buutan ka na eh.
Sabi nga nila, life is too short.
Masayang ka ng mga ugangan, buutan kayo dahil farm sa Korea.
And sabi ni Rufa Mae Quinto, todo na to.
Dato din sila.
<laughs> So, kung para naman sa pamilya ko ang pagmamahal, talagang itotodo ko.
Behind the scenes.
Wow, you look so sexy.
Ah, hugas na.
Oh my God. You should wash the dishes every day. <laughs>
Matawag si Bibi kay nagkanda.
Kada kong lagong.
Asa?
Diin man sila gikan ng lagunga. Uy, ano kay ate?
Oy.
Tara.
Uy.
That's down.
Oh no! Okay.
Inatag dito.
I want to bathe. Same.
Ano
Oh, I got two diamonds.
Yeah. He's guy.
I
Unawan sa gamay ate.
I just taste it.
Mga guys, pang paano yun guys?
Get some more.
So guys,
Get some more.
Wait, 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 wait. Wait, isn't that guy we played already earlier?
Get some more Zion. You're not getting to work.
Wala na siya guys. Ano guys?
Wa siya nagkanta.
Mama using nimo.
Ang
Yeah, come to the bar.
Kanang manok ko ilang gibutang gata.
Are here?
Why?
Ne,
I know.
Sige,
Come on.
Sabi gamit og kanang kuan ba, gamit og cotton buds kay bisag labay kanang cotton buds di na ilabay og atubangan kay hugaw man gud.
Lain kaayo.
Di ko ganahan.
Parang isa.
Mga bungka.
Bandage.
Wait.
Di na isod og plastic na kuan putos ba.
Ready na ang pagkain namin, guys. So, So, mga ako namin.
I'm very
So, mo niya mga sudan pinarito nga isda nga matambaka. Tapos na ay hinalang-halang nga manok nga Bisaya. So, mga unta ninyong tanan, guys. So, si Marian, tapos si Ato, si Idong.
Because my stuff is already I to the campfire.
Oh look, I already put yellow canister.
Na, manyapon, manyapon.
Panyapon kaninyo tanan, guys.
Where are you?
Dali na, panyapon.
Hey, look, it's already
Can I have it?
Panyapon. Panyapon ta, napos dyan dyan guys. Na, panyapon. Tek, dali, tek.
It didn't go come up here, right? Are you sure? Okay, I trust you. I trust you.
I know come here.
Isa na puti kay babay.
I'm here.
Ibig sabihin nun, madami na siyang nainom. And baka on his way home, may mangyari sa sobrang kalasingan niya. Kasi there was a time na sinundo ko si Alex lasing na lasing. And sinabi ko sa kanya, huwag niyo nang ulitin yon na magpapasundo sa akin. Like, I had to leave the kids alone para lang sunduin ang lasing kong asawa. Sabi ko, ayoko ng ganun. Nag-inom ka ng madami, maging responsable ka, umuwi ka mag-isa. <laughs> Anyway, kung magkwentuhan pa tayo to netizens, wait lang.
Nang ka og pan diha.
Sige, ako nang ipakita. Nagkuha na ko eh na ate yang hotel. Ah, na ako unta ang iya unsa parang Wa lagi.
Sprite ba diha? Uy, Sprite na
Nanguha lagi ko dito na may yung mga soft drink ug buting.
Nang kay Sprite diha.
Kain tayo to netizens. Thank you, Lord, sa blessing.
Gani?
No, ito Sprite.
Ha?
Okay, back to my story. Part na ng Korean culture ang company dinner.
Uy, taw nagkuha na jud kog buting. Unya na niyo bayan hawa.
So, ano ang mga nangyayari sa company dinner? Meron silang tinatawag na ilsa. Yun yung kakain sila ng meal. Pero habang kumakain ng meal,
Here.
Like, what is that?
Like I was like, what the
Diha lagi na sariling sikap niya.
Ilang pakita.
Dinaghan ba?
Good, bad, good, bad, good, bad, good, bad.
Oo, may rebate ang usa.
Oh man, I have like four
There's no rebate. Time sa namin. No! Uy! Dagan bis piso.
Hindi ko na manghatag lagi day.
Yung pagpunta sa KTV, mag-o-order sila niya ng alak and of course may pulutan. Kasama na doon ang entertainer na Koreana. Sa KTV kasi, meron ng karaoke. So, pwede na silang magkantahan doon.
Wato na nato si Day.
Ang main role ng mga entertainers.
Kanang wala nga apple di man na tamis siya.
Tampis na uy.
May pagkaaslong para na sa atong inahan sa
Tampis na nga apple uy. Mao man ay apple nga kuan gud pang export.
Agay.
Oh.
Ano tingin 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 mo?
Ngupya.
Let's make crispy tuna rice balls. San Marino corn tuna, combine them with rice, garlic, onion.
10 years ago, it all began with one trade. Discipline came the edge.
Last spring season, nakita nyo na nagka-cut kami ng mga apple flowers and apple fruits. Kasi, ganito ang itsura ng apples kapag hindi namin kinat.
Sukad, sukarin na
Pag tabi-tabi sila, hindi lumalaki.
Tubig dahil.
And mabilis mabulok.
Ha?
So, kailangan.
Pangiking anti.
Oh. Nagasgas ako. Yan.
Puti.
Yung binata natin, oh, puro Tagalog.
Tama mo ako.
Okay lang? Really? Sampalin kita, okay lang? Okay, one.
Pineapple.
<laughs> One, two, three. What? Wait, maita ka talaga. <laughs> You're not picking apples anymore.
Sukarin na sudan pa eh.
파인애플. 나 좀만 더 배울게.
Bungol na ba nati? Nana siya kuan dire. Kanang nila siyang buhok dire di ko butang. Di battery.
Bungol bay.
Mali, kanang laki niya anak si Ijon.
Done ang apple picking today.
Mo nay kanang nakadagdungog niya.
Mahangin, kaya malamig.
Mo na ni na okay guys.
Pinauwi na kami ni Omoni.
Omoni.
Ang omoni mo na iyang
Magu ugangan babay.
Sa susunod na linggo na ulit kami magpipiking. Ay, thank you, Lord.
Baligyan na nila.
Sa iyang kuan. Ugangan.
Eh,
Dako nga nagfarm ni ugang kadaka na diya tanan niya laha na.
Si Abuji may gagawin dito.
Mo na na pwede pa rice.
Mura mag-anak ni ang bana.
Kuan na na iyang ba na 50.
Ha?
50.
Siya, bata pa kag naong.
43 na
Separate car kami. Bye-bye. Mommy lang ta? Ah, si Izan.
May ganun siya mo.
Sa akin daw sasabay.
Kinorian na.
Okay naman siya.
Mommy 가 또 좋구나. <laughs> 아이고.